Ayan guys, shout out, shout out, shout out, shout out. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo po ngayon. For today po ay magluluto po tayo ngayon ng ribe. Sa ngayon po, nandito na po ako sa kusina. Katapos ko lang ng pagpalit ng diaper ni Mama at pag ano, lahat, lahat, lahat na pati. Ito po yung aking lulutuin po, yung hipon. Magsisigang po ako ng akin, tapos sila ay ilagay sa kanin, sa kanila ay kabsa white. Ayan, mega love shout out. Hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and like and share para makanotify kayo po at ako mag-upload ng video at ako ay nag-live streaming, guys. Salamat sa support, support sa aking mga ano dyan, mga supporter <laughs> na mga babait. Ayan. Ayan, thank you so much. Thank you, thank you guys. Nandito po tayo ngayon. Mag-start na po tayo ng pagtatrabaho. Ayan, see you. Bilang DH or katulong dito sa Saudi Arabia. Ay, i-share ko lang po yung life ko sa everyday, everyday, araw-araw na ginagawa ko. Ayan, i-share ko lang sa inyo po guys. Let's go. Work na tayo. Kaluto po na tayo ng ating pagkain. Ito po yung rice. Hindi ko na binibidyo yan. Kasama yung Clorox. <laughs> Ayan, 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 ayan. Ayan yung ano natin. Ayan yung soup. Ito po yung aking ulam. Sinigang na hipon. Pampataas ng cholesterol. Ayan po yung sa kanila. Ayan. Ito po, nagluluto po natin po yan. Ang hindi ko na binibidyo kasi paulit-ulit na yan po nabibidyo. Kasama lang po yan sa mga gawain ko sa araw-araw bilang ano, domestic helper or mga katulong dito sa Saudi Arabia. Yan mga gawain namin sa araw-araw. Dito ako sa kusina palaging nagba-vlog kasi ito yung talagang trabaho ko lang dito, magluto. Madalang lang po yung linis. Ayan no, nagkagulo-gulo na yung kusina ko. Mamaya po yan, lilinisin po natin. Ayan. Tapos mamaya kakain na ako pagkatapos niyan kasi tapos na oh. Ano ko na. Ayan, ang dumi-dumi ng ano, mamaya lilinisin ko naman yan kahit ganyan kadumi yan. Ayan guys, see you! Ayan, ito habang nag-uupo po ako, nag-uupo ako, nag-uupo. Ito po, kakain mo tata ng prutas. Hindi ko alam kung anong pangalan nito, hindi ko alam. Yan po yung mga gawain ko po. Pag makaupo, kain ng mga prutas, kung ano-ano lang.
Nagsigang po tayo. Mamaya, kita ko sa inyo. Kain tayo sigang. Yan po yung sigang natin, ah. Sigang na sigang. Nagsigang po tayo ng hipon. Ayan. Ayan, ah. Ayan yung sigang. Tapos na po yung sinigang natin. Kakainin na po natin yan, ha. Kain na po tayo ng sinigang na hipon. Ayan. Gulay po lang yan na ano. Yummy, yummy. Ano pa rin yung matamis-tamis na ano? Kanina, lagay ko. Ito guys, yung ulam natin guys, sarap sigang. Ayan. Kakain muna ako bago yung mga amo ko kasi iba yung pagkain nila, iba yung akin, Filipino food yung kinain ko. Sarap. So, bye-bye. Thank you sa pag-watch, guys. Kakain muna ako. Di pa kayo na-subscribe sa aking channel, please subscribe. And thank you for watching. Bye-bye. See you next video.